Hey, what's up, man?
Dito.
Habang naglalakad kami papunta sa bangka, kasi kailangan namin tumawid ng malaking ilog, feet check muna tayo, feet check.
Wait a minute!
Jacket, at saka tubig, tsaka pangtaga sa mga ano, Pangtaga.
Tsaka to. Oo.
Yan, para lumutang ka.
Hindi ka kaya to lulubog?
Tsaka bota. Sobrang sakit makagat ng mga langgam dito. Ito yung pinakauna naming river crossing. Medyo mababa yung tubig kaya okay na okay. Malapit nang lumangoy ang aming team papunta dun sa kabilang side ng river. Take. Okay, dito na kami dumaong. Aakyat kami ngayon 100 meters papunta dun sa site natin. Ito, super pawis ko na. Siguro mga mahigit isang oras na kami naglalakad pero wala pa kami masyadong napupuntahan.
House where I was born, baby, you know.
All good, kahit pa paano, kahit mahirap, natapos naman.